Toyota ng V one six seven.
Ay, grabe. Anong masasabi mo?
Ay, grabe, ang sarap. Ang sarap sa feeling. Para ikaw yung ah, maglalabas ng sasakyan. Excited pa. <laughs> Nauna pa kami.
Alright. Ano masasabi mo, partner?
Power.
Ha?
Wala akong masabi. Power. Excited na. Excited. Wala na. Sasarap.
Salas.
Salad.
Alright.
Nararamdaman natin ngayon, partner, habang hinihintay yung sasakyan.
Ay, grabe. Uh, sobrang exciting. <laughs> Exciting apps, grabe.
Ay, hindi ako, hindi ako makapaniwala. Ito na, ito na talaga. As in.
O, ilang minuto, ilang minuto na lang.
Makapag-drive na rin. So, ginagawa ng AIM Global.
Hindi namin inasahan na isang uh, O F W na magkakasakyan.
Alright.
Ginagawa ng AIM Global, full-time, part-time. At magkakaroon na kami, finally, ng kotse. First car po namin ito.
Yes.
Yes!
Power.
Puro AIM Global lang yan.
Yeah.
Gawin lang po talaga yung AIM Global. Tuloy-tuloy lang. Magkakaresulta ka rin. You will be successful.
Alright.
Kasi yun din po.
Alright.
Okay, Uplift, bilang upline, ano ang nararamdaman mo ngayon na isa na naman sa mga leader mo ang maglalabas ng brand new car?
Right. Actually guys, hindi na ito surprise kasi kung gagawin mo talaga ang sistema, darating talaga ang panahon, makakabili ka ng sarili mong sasakyan. Hindi lang sasakyan, kundi yung mga pangarap mo talaga. It's no surprise, basta magtuloy-tuloy ka lang.
Yeah.
Pero, masusurprise talaga ako kung nagtuloy-tuloy ka at hindi mo ito makuha kung ano yung pangarap mo. Yan pa ako masusurprise. Dahil yung bibini, ano ang pinapromise ng AIM Global, yun talaga binibigay. So guys, tuloy-tuloy lang talaga, yun lang talaga maka- ma-advise ko sa inyo. At balang araw, itong nakikita niyo dito, i-ano mo, ano mo nga sa itong lahat.
Power!
Yes.
Lahat ng yan, bibigay namin sa inyo. Power!
Yes!
Yeah, power! Good morning!
Morning. Ako nga pala si Brian Tan, dating O F W na nagtatrabaho dati sa Saudi Arabia. Ang trabaho ko po doon is uh, quality controller. So, nag-join ako sa AIM Global. Uh, ginawa ko lang siya part-time. So, good news, nakapag-for good ako. And tinuloy-tuloy ko lang. And ito, salamat sa Diyos. And ito na, napalabas namin yung brand new Toyota Vios first car.
Our first car! Our first car po namin ng mag-asawa.
<laughs> Part-time lang namin ginawa online and ito na resulta. Hmm, bango, grabe.
Iba talaga.
<laughs> Mainit-init pa.
Iba talaga ang AIM Global. Grabe.
Ang pangarap namin natutupad na unti-unti.
Una, pasalamat, pasalamatan namin ang Poong Maykapal sa mga biyayang pinagkaloob niya sa amin. And pangalawa, uh, ang asawa ko at ang pa- family ko na laging andyan, uh, full support. At mga uplines and crosslines ko, business partners, maraming maraming salamat sa mga business partners ko all over the world. Hindi ko naman kayo maisa-isa mabanggit pero alam niyo kung sino kayo. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Upline, Up Rosie, Uplift sa suporta niyo sa amin.
Yes!
Grabe, grabe. Iba talaga.
Grabe.
As in, yung
Uplift, full support, Aprosi, Salumar, mga business partners all over the world. Thank you very much. Grabe, ito na.
power!
<laughs>
Yeah! Yes! Power! Ikaw, ikaw nang susunod.
Ikaw na ang